Mga idol, tanawa kanang iyang gitrabaho diha nga design nga perting nindota. Ang gamit na ang materialis day ana niya mga idol is mga fluorescent ra. Tanawa, perting nindota. Tanawa nang iyang mga materialis ana mga idol. Sa diri na sa tuwa mga idol is kanang mga fluorescent ipanglabay ra na buak-buakon para ipanglubong sa yuta para di makasamad kay delikado na. Pero sa ilaha tanawa mga idol kung unsay gibuhat nila sa mga fluorescent nga dili na magamit, dili na musiga. Tanawa kung unsay resulta, grabe kanindot og resulta nga pwede ta makapalit basta naa lang tay budget. Ah, siyempre katong na mga kwarta na gitoy budget oh. Pero kaning makaana gi ko mga idol nga kaning iyang gihimo makaamis kita pirti gig nindota, tan-awan aninyo. Karon ang iyang mga fluorescent iyan ang gipangkuhaan og katong murag-murag mo saksak na bitaw nga munag musiga na iyang gipangkuhaan niya. Tan-awan ang mga idol unya gipangkuha niya ang mga puti, murag na siya ang mga katumbalas ba, murag magdanag danag. Gipangkuha niya, tan-awa kung unsay resulta kung giunsa niya, tanawa mga idol. Karon nagkuan siya og lampara. Lampara siyempre nagsigan ang gamay. Mano-mano ra niya gitrabaho, tan-awa ninyo mga idol. Tanawa gid ninyo hangtod mahuman mga idol, perti gid nindota. Tanawa nang iyang mga produkto nga nasa tubangan no, tanawa makita ninyo.
আমি বিশ বছর ধরে আমি এই Showpiece তৈরি করি এই পুরাতন টিউবলাইট দিয়ে।
Perti ka panganindot. Ang gamit ana nga materyales is fluorescent ra nga dili na musiga.
এই দেখতেছেন, এই এখন আপনাদের এই পাখি বানাই আমি দেখাচ্ছি, আপনারা দেখতে থাকেন।
Tanawa. Grabe galinga. Karon pa ko kakuan mga idol nga kanang ingon ana nga fluorescent nga pwede pa day mapanginabangan nga maka, makwartahan. Tanawa oh. Gamit siya anang nay murag lampara nga murag pa pressure niya ang siga. Tanawa, nakagama na siya og produkto nga perting nindota. Biliba na ko da. Grabe no. Galing, tanawa. Tanawa gini ninyo hangtod nga mahuman ning video ha mga idol. Makaana gid mo nga pertinging perting nindota. Sa ato pa kung naa tay mga fluorescent nga di na magamit, basta makita ta ning video ha is makakuha na ta og mga ideya kung unsaon nato nga makahimo ta og mga produkto nga sama ani yang gibuhat mga idol. Tanawa. Oh. Grabe. Karon pag ko ka kuan ani mga idol, mo na ako makamiss gyud ko aning trabaho niya. Mm. Tanawa. Kana kana nga bildo mga idol, delikado kay na. La kay na og sa ato sa dire sa ato la kay na tanaw. Oh. Aw. Oh, napurma na. Grabe galing nga mga idol oh.
Nya karon gibutangan niya og tubig, pero ambot tubig bagi kahana. Tubig ah tubig yun nya gibutangan og color coloring. Oh, tanawa. Nya karon gikayuhan niya aron musira nang iyang sikatumoy para dili maawas ang tubig. Wow. Grabe galing nga tawhana.